Samantala, libreng medical, laboratory test, x-ray at iba pa. Hatid sa inyo ng Lab for All sa lalawigan ng Tarlac. Si Gab Villegas sa detalye live. Rise and Shine, Gab!
Audrey, nakatakdang pangunahan ngayong umaga, ngayong araw ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Lab for All program dito sa bayan ng La Paz sa Tarlac ngayong araw. Libreng serbisyo medikal ang hatid ng programa tulad ng free physical and medical examination, libreng konsultasyon, may mga pangunahing laboratory test tulad ng blood chemistry at hematology, ECG, digital x-ray, siyempre pa, hindi rin mawawala ang libreng gamot. Inaasahan na lalahok din sina Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, mga opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan ng Tarlac at lokal na pamahalaan ng La Paz. Ito na ang ikalawang beses na nabisita ng Lab for All ang lalawigan ng Tarlac, kung saan noong 2023 ay naserbisyuhan ng programa ang mga residente ng Tarlac City. Audrey, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy lamang yung pagdating ng mga residente ng La Paz dito sa La Paz sa Municipal Plaza, kung saan dito idaraos ang Lab for All Caravan ngayong araw. Mamaya namang alas 9 ngayong umaga ay inaasahan sisimulan ang palatuntunan dito kung saan may mga pagtatanghal na gagawin. Isa sa mga magtatanghal ngayong umaga ay ang mang-aawit na si Imelda Papin. Aabot na sa 50 lugar sa buong bansa ang napuntahan ng Lab for All program magmula pa noong nasimulan ito noong 2023. Susunod naman na pupuntahan ng Lab for All program ang Tanza, Cavite at Bago City sa Negros Occidental. At yan muna update mula rito sa La Paz, Tarlac. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Gab Villegas.